So ayan, tumigil tayo saglit dito sa may ano, Matampower, sa crossing ng poblasyon. Dito tayo nagbukas ng camera, no. Doon sa crossing ng poblasyon Lupi or ng Lupi. So ayan, papasok tayo ng Cabutagan. Sa una-unahan kasi Cabutagan na yan. So ayan, shoutout pala kay ano, kay Boss Chan at saka kay Boss Mar. Ayan, sila yung may request na puntahan yung barangay Cabutagan Lupi. <laughs> Ayan yung sa una-unahan sa may tricycle, kakanan tayo dyan. So ayun, ngayon lang ako makakapasok ng Cabutagan ng nakamotor. Mas madalas kasi kaming nakatruck. Shoutout po pala at magandang araw sa lahat ng taga Cabutagan Lupi. Hop. Yun. Sabi nila ano lang naman to eh. Uh, maliit lang naman to na ano, ikutan. So ayun, shoutout sa batang yun, nakatambay sa may puno. So ayun, shoutout pala kay ano, kay Boss Mar at saka kay Boss Chan, sa family Rivera at saka sa Icocho at saka sa family Catalan dito sa Barangay Cabutagan. Shoutout po sa inyong lahat. So ayan, ito na yata yung pinakang sentro ng Cabutagan. Kung hindi ako nagkakamali, ito na nga yata. Alam ko isang ikot lang naman to eh. So ayun yung school nila, Cabutagan Elementary School. So ayan, wala nang daan dyan. Ayan o, Cabutagan Elementary School. Tapos yung chapel nila. Ayan. So ayun, pabalik na tayo ng highway. Palabas na to ng highway ulit eh. Hindi ko lang alam kung saan dito yung bahay ni Boss Mar. <laughs> So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Cabutagan Lupi. Ayan. Napakaliit lang siya na ikutan pero napakalinis. Napaka-presko. Tapos yun, ahunin ulit. Ahunin pumasok, ahunin lalabas. Yun.
Yan o, highway na ulit. So yun lang. Sa Barangay Cabutagan. Hindi na ako pumasok kung saan saan kasi hindi ko alam kung saan ang pasikot-sikot nun eh. Baka kung saan tayo mapunta. Ayan o, may ano dito, bilihan dito ng buko at bibingka. Ayan o. Masarap dyan ang buko at bibingka. Try nyo po minsan pag ano, pag napadaan kayo dito sa Cabutagan. Try nyo yung ano dyan, yung bibingka, napakasarap. Tapos ano lang siya, budget friendly lang siya. Sakto lang yung presyo niya, hindi mahal, hindi mura. Budget friendly. <laughs> So ayan, ang next barangay na niya na ay Barangay Tapi. Pero hanggang dito lang tayo sa Barangay Cabutagan. Lalaki ng lubak dito. Laglag pa nga tayo sa malaking lubak. Ayan, tatabi na ako dito. So ayan, hanggang dito na lang po yung vlog natin from Cabutagan, Lupi. So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na makakapanood nito. Alayo Bridge. So ayan, uh, see you po sa next vlog. Marami pong salamat.